Sunday morning everyone! Ayan, time check natin is eight thirty-four A M October six, twenty twenty-four. So nag-almusal pa ang tindera. Meron tayo ditong paksiw. Ilang araw na itong paksiw natin. So buntot na lang ang naiwan. Ito na lang yung pinakalas. Kasi ako lang naman ang kumakain ng paksiw dito sa bahay dahil yung mga anak ko hindi kumakain ng paksiw. So ininit ko lang itong ating kanin. Ayan. Kasi nga tinatamad akong magsangag. Mas masarap sana siyang iterno kapag sangag at saka paksiw. Plus meron tayo ditong kape. Oh, kape na plain lang. Hindi tayo nagti three in one. Kasi nga masama sa katawan. Simula kagabi, nag-uulan na dito sa lugar namin sa Laguna. Pero hindi ko malaman kung bakit mayat maya pagising-gising ako kagabi dahil nga siguro ang banas kahit na umuulan. So ngayong umaga na lang paggising ko medyo lumamig ang panahon. Pero talaga naman magdamag talaga, super banas talaga. Imbis na ber months na tayo ay taglamig na. Dati-rati naman diba nung bata pa tayo, nung mga elementary time pa tayo. Pagpasok ng ber months talaga napakalamig na, naka-jacket na tayo palagi. Pero ngayon iba na talaga ang panahon. Pati panahon nagbabago na. Hindi lang mga bilihin ang nagbabago, pati ang panahon. <laughs> So, kumusta naman ang bentahan natin ngayong Sunday morning? Ah, nakapagbukas na ako ng tindahan natin ngayon ay four, ay five thirty A M na. So, dahil nga nagising ako ng three forty-five A M kaninang madaling araw. So, ang alarm ko is four thirty. Ah, four ten pala ang alarm ko hanggang four twenty para nga sana ako'y makaligo. So, ayan, medyo basa pa ang aking buhok. Kasi nga kahapon talaga hindi ako naligo. Pag pagod talaga ako, hindi talaga ako naliligo na. Kailangan pa rin natin ingatan ang ating sarili dahil nga nakikita na natin sa pagtanda ng ating magulang ang mga nararamdaman habang tumatanda ang tao. Kaya kailangan ingat-ingat sa ating sarili. Speaking of ingat-ingat sa ating sarili, hindi pa rin natin maiwasan na kahit na anong ingat natin sa ating sarili, eh lalo na <clears throat> sa katulad ko na wala naman tayong ibang aasahan na gagawa dito sa ating tindahan sa araw-araw na gawain natin. So simula kasi kanina paggising ko ng umaga, sabi ko halos hindi ako makatayo dahil buong likod ko, simula paa hanggang ulo, napakasakit. Kaya talaga nanlalata ako sa paggising ko kaninang umaga. Wala naman tayong magawa kung hindi naman tayo kikilos, wala rin naman mangyayari sa ating buhay. Lalo na ako single mom. Tapos ngayon, uh, magtutuition na naman ang mga anak ko. Kaya talagang nai-stress na naman ako na sobra. Hanggat maaari sana iniiwasan ko ang ma-stress. Lalo na nakikita ko sa aking mudra Yung sobrang stress sa buhay niya, simula pagka dalaga niya, simula lalo na nagkapamilya siya, sobrang stress na niya, naipon ng naipon. Kaya ang ending, kapag na-stress siya na ngayon, tsaka nakakaram-, nakakarinig ng problema, inaatake yung kanyang sakit. Tayo ay magpa-price update sa ating mga chichiria section dahil marami na rin tayo mga nag-increase ng mga presyo dyan. So tapusin ko lang ang ating almusal at tayo magpapatuloy para sa ating price update sa ating mga chichiria section.
So, dito tayo magsimula sa mga chichiria section ko sa four times sweet corn flavor, four times cheddar cheese flavor, at saka sa Alibaba natin na cheddar cheese flavor. Ubos na yung sweet corn flavor natin nito. Ayan, dito siya nakalagay. So, tapos dito sa bread pan, yung dalawang flavor na yan. At saka dito sa potato fries at saka cracklings. Tapos patata at saka sa ating mga Moby. Ayan. So, lahat yan simula dun sa four times natin ay eight pesos. Ayan. O, diba? Meron pa rin tayong eight pesos kahit papano. Tapos dito naman sa ating mga Oishi. Ayan. Itong Oishi na to spicy flavor. At saka dito sa Oishi sweet and extra hot. Tapos dito naman sa spicy seafood curse. Ayan. So, tapos dito sa ating clovers, dito sa dalawang uh, flavor na to, ham and cheese at saka cheese flavor. And then dito sa ating mga uh, loaded choco at saka itong cheese filled. Tapos, ayan lahat yan ay nine pesos. So, dito naman sa ating mga pillows, dalawang flavor, yellow at saka violet. Tsaka dito sa Martis natin na spicy vinegar na maliit. At saka dito sa ating cheese ring, dalawang piraso na lang, ayan. Tapos, isna ko na maliit ay ten pesos lahat yan. Simula sa mga pillows natin, ten pesos. Isna ko na malaki, twenty pesos. So, tapos dito naman sa ating tatos ay twelve pesos. At no choice natin, twelve pesos. Tapos, dito naman sa Black O natin ay fourteen pesos. Ayan, yung mga Black O natin, bagong bilihan. Tapos, sa dalawang flavor naman natin na mga uh, Piattos ay nineteen pesos lahat ang bentahan natin dyan. Tapos, dito sa V-Cut at saka Nova, twenty pesos. Dito naman tayo sa mga malalaki, kagaya nitong ating popcorn na choco at saka popcorn na caramel flavor, twenty pesos ang bentahan natin yan. Tapos, dito naman sa uh, Martis natin na uh, spicy vinegar na malaki, uh, twenty-five pesos. Dito sa dalawang flavor ng mangwan natin, yan, chicharon mangwan, green at saka brown ay twenty-six pesos. Tapos dito sa fish da natin, ayan, malaki, uh, twenty-eight pesos. Then dito sa baconette, Oishi baconette ay thirty pesos. Ayan. So, yan na muna yung ating mga chichirya. Hindi na muna ako namimili ng mga chichirya dahil nga takot tayo na ma-expirean. Last year kasi talaga ang dami natin mga na-expired na mga uh, chichirya, lalo na yung mga Piattos, ang mamahal pa man din. Kaya ingat-ingat din tayo bilang sari-sari store business owner sa pamimili, lalo sa mga chichirya dahil mabilis lang ang expiration ng mga yan dahil baka malugi pa tayo. Sa aking mga ka-S S, more benta, more customer to come. Hindi lang ngayong Sunday, kundi dapat sa araw-araw. Thank you for watching and blessed Sunday to everyone. Bye-bye!